Isa-isa nang nagkalasan ang mga kandidato ni Bongbong Marcos sa pagkasenador sa kanilang alyansang Bagong Pilipinas. Ito'y matapos ang pagtraidor ni Bongbong Marcos kay dating Pangulong Rodrigo Duterte nang ito'y kanilang ipaaresto at minadaling pinadala sa The Hague ng The Netherlands. Ayon pa nga sa balita ay takot na di umano ang karamihan sa mga kandidato ni Bongbong Marcos na madamay sa galit ng taong bayan. Kaya naman, kanya-kanya na silang pulasan sa partido ni Bongbong Marcos. Matatandang nauna nang umalis sa bagong alyansa ang mismong kapatid ni B B M na si Senadora Imee Marcos. Napabalita din na kakalas na rin si Senadora Pia Cayetano na kilalang taga-suporta ng mga Duterte, lalo na ang kapatid nitong si Senador Alan Peter Cayetano. Ang susunod naman na kakalas ay si Camille Villar na kilalang maka-Duterte ang pamilya at kung maging independent ito ay wala niyang magiging problema dahil may makinarya ang pamilya Villar at kayang ipanalo ang kanyang kandidatura kahit hindi umasa kay Bongbong Marcos na puro kamalasan lamang ang hatid sa kanila. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, huwag po kayong maniwala sa survey. Mind conditioning yan. Bayad sila ng mga politiko. Lahat ng mga nakausap ko, straight P D P ang iboboto sa May twelve ang tunay na survey. Kaya takot ang alyansa at nagpapanik na. Lumabas na ang katotohanan, alyansa ni Bangag na buwag dahil sa kataraydura ni Kuting at dahil sa korupsyon at weak leader. Akala kasi nila kapag naaresto na si Tatay Digong, katapusan na ng Duterte. Malaking pagkakamali nila, hindi nila naisip na ang taong bayan ang nagmamahal kay Tatay Diggs, ninety percent. Lagot sila, straight P D P laban po tayo. Pia Cayetano, inaasahan ko yan dahil hayagang kinontra ang illegal arrest kay F P R R D ng kapatid niya, ikalawang kakalas si Ping Lacson, si Imee Marcos at Camille Villar ang mga nauna. Palagay ko, kapit ko po si Tito Sotto dahil ang anak niya ang chairman ng M T R C B. Ibang Sotto, maliban kay Tito Sotto, mga kasama sa alyansang Bagoong Pilipinas.
Ang Pangulong Bongbong Marcos ay nanlalamig na raw
Oh?
Kanino?
sa kanyang kapatid.
Ah, akala ko pa naman.
Oo.
Oo.
Hindi kay First Lady.
Hindi.
Hindi ba the other way around na yung kapatid ang nanlamig sa kanyang
Eh, pakinggan natin.
Ah.
uh, ading?
Ay, eh, pakinggan natin si Senador Imee Marcos.
Oh, ay, pakinggan natin. Yeah.
Sige.
Ano nga ba talaga nangyari, Ah, ah, Senador Imee?
Superate.
Hirapan ako, hindi ko nakakausap ang aking kapatid kundi sa publiko at ah, maraming ah, humaharang. Piisan na lang po, okay lang kung hindi ako binanggit sa rally. Total, ang sinabi ko naman, eh, mula ngayon, tutukan na natin tong issue to. Kasi nakasalalay dito ang pagkatao at uh, soberanya ng Pilipinas. This is way past Marcoses or Dutertes or politics or the elections. This is uh, really the most important uh, argument today.
Ayan,
Ayun.
Yun. Eh, yung sinabi niya soberanya,
nanlalamig na.
Oo.
malamang ang tinutukoy niya ron is kung pwedeng gawin kay Duterte to, kay dating Pangulo, eh pwede rin gawin doon sa masusunod pa.
Oo. Ayun na nga.
Na eh, didemanda mo lang doon, sisiraan at sisiraan mo, tapos padadala mo na ron.
Oo. Oo. Ayun na nga.
Dahil hindi mo kayang patunayan dito sa Pilipinas na kriminal nga yung iyong dinidemanda.
Mm-hmm. Lalo yung mga impeachment official, ano, impeachable official, no?
Yes, yes.
Supreme Court, marami ho mga opisyalis ng bayan yan na impeachable eh.
Mm. Mm.
Eh, paano kung gayon din ang nangyari, no?
Mm. Oo nga.
Kaya nga. Kaya ang...
Merong impeachment case, o kaya naman, eh, sinampahan din ang kaso sa I C C.
Kaya sinasabi niya yan.
Oo. Diba? At eh, huli ka agad.
Oo.
Mm.
Eh, kaya ang ginawa ko ng Senador Imee Marcos, dahil dyan, total, malamig ka naman na sa akin, ayoko na rin sa'yo.
Mm-hmm. Yun.
Ah!
Oo.
Mm.
Ayaw na.
Ayun na.
Tumiwalag na po si Senador Imee Marcos sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas
Mm. Yun, naghiwalay na ng landas.
Mm.
na suportado ng administrasyong, Administrasyong Marcos.
Mm.
Alam mo, ako ang isa sa mga masasabi ko na lungkot sa balita na yan, Nelson. No?
Ah, bakit?
Alam mo, kasi tayo, ugali natin, ayaw natin na lalo yung magkakapatid, di ba?
Mm.
Yung biological uh, uh, nakapatid mo, di ba? Sa laman, yung mag-aaway kayo dahil lamang sa politika, nakakalungkot yung bagay na yan, Nelson.
Mm. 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 Mm.
Eh, kung matatandaan natin, Jen, pa, sa tingin ko, eh, nauna nga ang, ano eh, ang uh, alyansang alisin siya eh.
Oh,
Dahil hindi siya binanggit eh.
Kesa dun sa, oo, matatandaan nyo, nung last na rally, campaign rally, ay labing isa na lang ang sinabi na kandidato ng alyansa, di ba?
yung sa Cavite yan eh. Oo, oo.
Oo. Kaya mukhang uh, hindi lang ito pala dyan ang mababawas sa alyansa.
Oo.
At meron pa bang iba?
<laughs> Meron pa eh.
Pero ang gulo, ang gulo ng sitwasyon, ha?
Eh,
Mukhang marami pang gustong kumalas,
Oo. Oo.
eh di ba sabi ko nga sa'yo noong nakaraan, meron ngayon mga kumakandidato na kabahagi ng alyansa na, na, na nagkakanya-kanya na, Kuya Benny.
ha? Ha?
Mm.
Yun ang impormasyon na naman natin.
Oo.
Mula nung nangyari sa dating Pangulong Duterte yon, wala na silang parang yung buo na sila yung magkakasama at iniiwasan na nila ngayon ang parte ng Mindanao at ilang lugar sa Bisaya.
Mm. Mm. Mm.
Kasi lalo na nga po, pag-identified nila na baluarte ng mga Duterte, eh hindi makapagkampanya itong uh, grupo ng alyansa ng Bagong Pilipinas.
Eh, kilala mo ba yung dalawa pa na in the coming days, baka... Kasi ito hindi pa naman direkta nagsasabi.
Oo, pero medyo may pahiwatig lang.
Ah, ganon.
Eh, ito, may, maintindihan mo kung bakit eh.
Oo. Sino yan?
Una, Senador Pia Cayetano.
Yeah.
Oy!
Oh, alam naman natin, yes.
Maintindihan mo. Maintindihan mo kasi kapatid niya si Alan.
Ah. Ako naman, oh.
Alan, oo, na talagang super supporter.
Yung Alan Cayetano naman, oo, supporter.
Oo.
Oo.
So, uh, understandable.
Kinakanta-kanta ko pa naman yan, no?
Alin, alin?
Yung Pia, Pia, Pia Cayetano.
<laughs> Di ba pwedeng Dante, Dante, Dante Marcoleta?
Marcoleta.
Ha?
<laughs> Meron, iniba yung tono ngayon eh.
Palitan mo na yan. Palitan mo na. <laughs>
Ay, nako.
Sino pa yung isa? Sino pa yung isa?
Magagalit si Kong Dante dyan eh.
Oh.
Bakit siya na kinakanta mo?
Hindi, naalala ko lang. Naalala ko lang naman.
Ano, ano kinakanta?
Oh, may L S S siya eh, yung
Ano kinakanta?
Yung, ang kinakanta ko kasi, pambansang simang, <laughs> kampante, kay Dante.
Last Song Syndrome.
Ayun, yun
Yun.
Ayun.
dapat. Yun dapat.
Uh, number thirty-eight sa balota.
Ayun.
<laughs> Ayaw ko na nung piya-piya kayo, tano.
Hindi ah.
<laughs> Eh.
Dante, Dante, Dante na.
Oo.
Ayan.
Oh, ay, ano sa, ganun ba?
Oo.
Ba?
Sino pa yung isa?
Oh, yung pangalawa.
Eh, isa pa lang yung nabanggit mo eh.
Eto naman,
Hmm.
Oh.
eh, kasi ito naman yung mga kapamilya niya, una na nagsabi na parang hindi maganda yung ginawa.
Hmm. Hindi maganda yung ginawa.
Ha?
Okay.
Nag-umpisa sa tatay.
Tatay, asawa, anak.
Oo. Asawa. Anak.
Oh.
Eh, ito anak din.
Oo. Hindi, tatay, nanay, tapos yung anak.
Kami, ha? Oo.
Oh, tapos ngayon, eto, anak din.
Eto na. Baka daw, ito pa naman hindi pa naman official, ha?
Oo, hindi pa naman.
Eh, ito'y sinasabi lang ng iba.
Kumbaga, kaya pa kunin sa Sebo de Macho yan.
Mm-hmm. Ito si Congresswoman Camille Villar.
Aha. Pero ako, knowing Villar, ha, kayang sumolo niyan.
Kaya.
O sa bagay. Oo,
Kayang sumolo niyan.
Kaya. May, may ano yan eh, may sariling makinarya na.
oo, oo.
Yes, saka may resources yan. Kung pag-uusapan may resources.
Totoo yun. At saka kung sa tingin ko ay mukhang hindi naman nakakatulong, imbis ay nakakahadlang pa ang alyansa,
Oo.
Malamang eh, bumitaw talaga.
baka magkalasan nga yung iba.
Oo. Hindi kasi, hindi, ako sa tingin ko, baka hindi lang yan.
Oo.
Kasi yung partido ni Camille Villar, tama ba, Nacionalista Party?
Oo, N P.
Hmm.
Oo, oo, oo.
N P yan eh. Tatlo sila dyan eh.
Meron pa.
Tatlo yan.
E de, hahatakin na yun.
Ang, at syempre, ang inaasahan nila dyan ay ang pamilya uh, Manny Villar at saka si Cynthia Villar.
Oo nga. Sa funding, ano.
Kung ang pag-uusapan ay funding, eh hindi ko na sasabihin kung sino.
Oo nga, oo nga.
Si, alamin na lang, sino, sino sa tatlo ng miyembro dyan ang uh, kapartido nila sa N P rin.
Kung sino yung N P. Naku. Naku po. Eh, ah,
Yun lang naman ang, well, sana, sana, eh, uh, mali tayo, ano?
mm, eh, Jen, ipinagmalaki pa naman ng Pangulong Bongbong Marcos eh.
Oh.
Doon sa unang-una nilang campaign sortie, ha?
Na? Ah, oh, yung sa Ilocos Norte.
Oh, sabi niya, oh, tayo lang ang partido na nakabuo ng eksa kompleto.
Oo. Oh.
Labindalawa tayo.
Pwede ba natin ipaalala? Baka sabihin nila hindi totoo.
Hindi, kompleto naman, labing isa. Labing isa na lang kompleto. <laughs> Kompleto ang labing isa.
Oh.
Meron ba tayong video nun?
Meron, kaya lang mukhang hindi naman inihanda eh.
Ay.
Ah, ganun ba?
Oh, pag nakita natin,
Sayang.
Pero, pero natandaan mo yun.
pag nakita. Oo, oh,
Oo.
Oo, oo,
na kompleto.
Oh, yung pabulol-bulol pa nga eh, di ba?
Oo.
oo. <laughs> Sabi ng Pangulo, kami na nakakompleto. Tsaka ito talagang pinili natin yan. Subok yung mga yung tao na yan.
Oo. Oo.
Yung kabila niya, kalaban natin eh. Parang mga nautusan na pinabili lang ng suka eh.
Ayun, yun, yun, yun.
Doon nagsimula yung napabili lang ng suka.
Magkakarugtong yun. Yes. Yes, yes.
Yung mga kalaban daw nila.
Oo.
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 Eh, ganun talaga. Eh?
Nako.
Mm-mm.
Ang isa sa naaawa ko din ngayon, naipit na ipit, alam mo kung sino?
Sino, sino?
Senator Francis Tolentino.
Oo nga.
Di ba?
Oo, oo, oo.
Sa San, well, alam mo na, sa Santol, kasama sa palatuntunan niya.
Yes.
Wala tayong masamang tinapay.
Mm.
Ngayon, ang statement niya, uh, ang pinakahuling statement nakita kong pinost niya ay mali ang ginawa na pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Oo.
O, yun ang uh, inilabas ng statement ngayon.
But of course, uh, well, huli man, no?
No.
At nandoon na kasi ang uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte, still hindi pa rin huhuli kung kikilos yung mga tao at sasabihin ng totoo.
Oo. Oo.
No? Uh, especially ito pong ating mga mambabatas na tindigan kung ano man yung tama. No? Kasi bihira na ata sa ating uh, lipunan ngayon yung tumatayo sa prinsipyo.
Mm-hmm.
Oo.
Ayun nga.
Di ba? So ngayon, unti-unti na, oh, <clears throat> marami kasing nagsa sa, sa online lang, ang dami nagsasabi, bakit ngayon lang daw kumilos ang super ate?
Oo.
Samantala, nung nandoon sa Villamor, eh dapat eh lumabas na at
Kumilos na. Mm-mm.
Oo.
uh, nagpakitang gilas na. Pero kasi sa tingin ko doon sa gate na yun, kapag si Super Ate ang nagpumilit pumasok, eh hindi siya awatin ng mga sundalo at pulis doon.
Oo.
Di ba?
Mm-hmm.
At sa huli naman daw, ay, tama yun, Kuya Benny, na, sa huli naman daw sa hearing, may dapat niya, nagsampa siya ng kaso sa mga gumawa.
Oh, mm, mm,
Kasi kung may nakikita siyang gumawa ng labag sa batas, abay dapat niya, kinasuhan niya bilang chairman ng uh, Senate Committee on Foreign Relations.
mm. Well, hindi pa yata. Tapos na bang hearing? Tapos na?
Magpapatawag para uli uh, kung meron pa silang makikitahan.
Oo, eh, hindi. Well, dyan natin makikita na honest to goodness ba? Kasi meron tayong kilalang senador na investigasyon lang eh.
Oo.
Matapos imbestigahan, inimbestigahan na.
Oo.
O yun, naimbestigahan na.
Wala nang nangyari. <laughs>
Naimbestigahan na.
Ano imbestiga?
<laughs> Alam mo na yun, di ba?
<laughs> Oo. Oo.
So, nag, ano man na nangyari, hindi natin malaman. Nagkaaregluhan o ano, di ba? Hindi natin malaman. Pero naimbestigahan na. Yan.
Ayun.
So, yung pong ganyang mga mambabatas, yan po yung dapat tutukan nating mamamayan.
Oo.
Lagi natin titingnan, ano ba yung galaw ng bawat mambabatas natin? Ito po ba'y para sa tao o para lang sa sariling kapakanan? Yan, di ba?
Ayan, opo. Mm-hmm.
Ngayon ho, eh, nakita natin na nagsalita na ho ang Super Ate at uh, nakita natin kumikilos. Well, naniniwala po tayo na merong natitira pa sa dibdib ng ating Super Ate na paniniwalang meron ngang mali sa pag-aresto sa ating dating Pangulo.
Oo.
So doon po naman sa mga susunod na makikisakay na lang or totoo naman, eh, nasa taong bayan po yan para ho i-analyze yung bawat aksyon na gagawin nila.
Oo. Mm-hmm. Totoo.
Yan.
Ano totoo? Nakita ko na yung post ni Senador Francis Tolentino. Ha? Sa isang panayam pala ito sa kanya, <clears throat> ang sabi niya, naniniwala siya na ang dating Pangulong Rodrigo Duterte dapat sa Pilipinas at ano, tag, yung dinilig, nilitis, ayan, tama, dito dapat sa Pilipinas, nilitis yung kanyang kaso sapagkat naninindigan siya na ang I C C ay wala nang jurisdiction sa ating bansa.
Nilitis.
Kaya dapat dito sa Pilipinas, nilitis ang dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Pero may tanong ako.
Oo.
Kung manindigan ang I C C Dito sa ginawa nila, na mali naman, kanino naman tayo magsusumbong?
Oo. Eh mukhang gano'n na nga nangyayari, Kuya Benny. Ako sa sitwasyon ito, nakikita natin na mukhang paninindigan na ng I C C. Hawak na nila. Maliban na lamang kung merong mga petisyon ngayon na pauwiin ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, kung mapagbibigyan nila yon.
Hindi, hindi, hindi yun ang punto. Ang punto ko is, sakaling ang I C C ang nagmalabi sa kanyang kapangyarihan, na wala naman silang, uh, hindi naman nila saklaw ang ating pong bansa, saan tayo magsusumbong?
Oo.
Kay Tulfo.
Kaya
<laughs>
Disgrasya.
huli.
Na ito ha.
Oo.
Ito tinatanong mga nasa online ha, mga netizen.
Oo. Oo.
Magsalita nga kayo.
Oo.
Yung mga Tulfo.
Mm.
Ano posisyon nyo dito?
Mm.
Di ba?
Ah, wala. Mukhang mahirap muna ngayon.
Tahimik nga daw sila, tahimik eh.
Tahimik muna sila ngayon sa issue na ito.
Hindi, medyo ano eh.
Oo.
Kasi si Erwin nasa alyansa, di ba?
Ayun pa, ayun pa.
Oo.
At si Kuya Raffy naman, eh, alam mo naman ng ano, medyo nang nakikiramdam din ko yan, ano ha?
Mm-hmm, mm-hmm.
Yun, uh, ang sitwasyon natin. Kaya ako, safe, pinaka-safe, no talk, no mistakes na dyan.
Mm.
So, usapin na yan.
<laughs> So wala.
<laughs> Di ba? Kung ako isang politiko, at tameme mo na.
Tameme, tameme. So tama yung sinasabi ng mga nasa social media.
Oo.
Mm.
Tameme.
Ay, oo naman. Ako sabihin, aminin ko na, opo, tameme ako sa issue na ako, ako politiko.
Ay, talaga naman. Ah, uh,
Oo. Ina-analyze ko pa kasi, inaaral ko pa ang sitwasyon. <laughs> Oo, ayaw ko magpakadalos-dalos dyan. Ay, nako.
eh, buti pa itong mga O F W, Jen.
Mm.
Ha? Sila kasi mayroon ng stand dito eh, ha?
Ingat sila dyan, ano?
<laughs>
Alam niyo yung malili- maliliit, yan yung nakapupuwing.
Ingat yung mga O F W.
Ang sabi ng mga O F W, lalo na dyan sa Europa,
Yun na nga. Oh.
Mm-hmm.
teka muna, ha? Total, uh, <laughs> inapi nyo ang aming dating minamahal na Pangulong Digong, hindi muna kami magre-remit ng pera.
Okay.
Oh, hindi tatamaan ng ekonomiya natin yan.
Oh.
Eh, hindi naman.
So, nagbabanta sila ngayon.
One, one week lang naman ito. One week.
Oo.
Oo.
So, one week na no remittance?
Eh, yun ang sinabi. Pero hindi ko pa naman nakita kung talagang gagawin, di ba?
Sa Europa yan, ha? Yung O F W sa Europa?
Yun lang, yun, yun lang yung mga napabalita. At itinanong naman ito sa uh, Palace Press Officer,
Okay.
Mm-hmm.
kay Attorney Claire Castro.
Ah. Oho.
Ito naman ang kanyang sagot. Pakinggan po natin. Attorney Claire, anong sagot mo doon sa mga O F W na hindi daw humana magre-remit?
Wait lang daw muna. Sabi na, wait lang na, so na.
Wait lang, may kausap ka sa telepono.
Standby ka lang. May kausap lang sa cellphone lang.
<laughs>
Ano, ha? Alam ko meron din atang komento dyan si Senador John Enrile, no?
Oo.
So, eh,
Eh, di, kaya lang, unahin muna natin itong si Attorney Claire.
ah, para magkaroon ng magandang konteksto, no?
Oo, oo, oo.
Oo.
Kasi ito ang una nagsalita eh.
Oo.
Oo, si Attorney Claire eh.
Pero yun bang pahayag ng mga O F W, ito yung mga supporters ng uh, dating Pangulong Duterte?
Yes. Kasi may grupo sila, yung Maisug O F W yata.
Oh. Ah, so yun ang kanilang banta, no?
Mm.
Pero Kuya Benny, sa, well, tayo naman eh, kay ikaw naman eh, may malawak ang kaalaman dito. Kung halimbawa, ng maraming O F W, Isang linggo ang hindi nag-remit, hindi nagpadala sa Pilipinas. Ano ang posibleng epekto nito sa ating bansa?
Well, of course, yung uh, hihina lalo yung pera natin.
Oo. Oho.
Okay, at uh, syempre, yung deposits natin dito, bababa.
Mm-hmm. Oho.
Uh, tamaan din yung stocks dyan. No?
Oho.
Maraming repercussion yan. No? But, of course, isa sa malaki tatamaan, eh, hindi lang naman yung pamahalaan. Sarili mga pamilya natin dito ay tatamaan din.
Ayun, yung pamilya mismo.
Oh, so, yan yung uh, magiging sa, hindi siguro magandang solusyon yan.
Oho.
No? Kung akong tatanungin nyo, hindi yan.
So, kaya dapat siguro mga O F W, maghunos dili kayo.
Maghunos dili kayo.
Hindi lang po ang administrasyon na maapekto niya, kundi ang inyong sariling pamilya.
Sariling pamilya, yes.
Uh, pero ilang araw daw ba yung ano nila, pabala o
One, one week?
One way.
ah, pitong araw lang.
Mm.
Eh di, pagkakinapos kayo mga kababayan, ilapit lang muna kayo sa amin tatlo. Yung mga pamilya ko.
Hindi. Sa ating milyonaryong magsasaka. <laughs> Di ba?
Oo!
One, one week.
Oh, oh.
Tapos pag nakita, oh, mukhang effective. Sige, one week pa. <laughs>
Yun ang masakit na katotohanan. Ano na?
Alam mo ba?
Oo.
Oo.
Apakatagal naman yan.
Mm.
Nako.
Eh, alam ko kahapon pa yung statement. <laughs>
Pero yun ba eh, no? Yung statement bang yan eh, nag-snowball, ibig sabihin eh, kasi O F W sa Europa yan eh.
Mm.
Di ba?
Makikita mo kasi dyan yung uh, mga O F W.
Oo.
Eh talagang ano sila eh, uh, oo, voluntarily nagpunta.
Yung pagkakaisa nandun. Mm.
Ang lalayo na pinagmulan. Eh
Oo.
Oo.
gano'n na yung magtiis sila ng isang linggo dyan, di ba?
Mm-hmm.
O kaya siyempre, sabihin nila, eh paano yung pamilya nyo rito?
Ayun.
Eh, hindi man natin alam kung nakapagpadala na nung mga nakaraan, di ba?
Mm.
Oo.
O kaya, oh, padala na ako ngayon kasi uh, next week hindi na.
Oo.
Nako.
<laughs> Eh, te, ano ba, wala pa ba?
Oo. Oo. Tuloy lang daw.
Eh, ang sabi naman ni Enrile, eto na tayo ah.
Ay, sige, sige.
Iwanan na natin si Attorney Claire.
Attorney Claire. Balikan natin si Attorney
Eh.
Medyo
Claire.
Hindi mahanap eh.
Oo.
mabagal maglakad eh.
Hindi mahanap.
Oo, oo.
Mm.
Ang sabi naman ng Presidential Legal Counsel, Juan Ponce Enrile, ops, maghunos dili kayo. Ha?
Ang pinatutungkulan niya yung mga O F W.
Oo, oo, oo.
Okay. Oo.
Ang sabi niya, ang gusto ko kasi yung actual na kung ano sinabi eh, di ba?
Mm.
Oo.
Kasi baka magkamali tayo ng kung ano sinabi.
Direct quote.
Oo.
Oo.
Oo, oo, oo.
Magiging fake news pa tayo.
Mm.
Mm.
At maraming nagkakamali dyan, ha?
Meron yata, meron pa tayong boss yata ni J P eh.
Wala, walang boses yan. Kasi post lang ito eh.
Ah, wala ba? Ah, post lang ba ni Senador?
Oh, post lang eh.
Ah, okay. Ah.
Ayan, oh.
Mm.
This is a humble, unsolicited reminder to our social and political leaders. Whoever advised Filipino O F Ws to suspend the remittance of their earnings abroad to the country, oo, yun,
Ah. So, ang, ang, ang sunto ko eh, sino man ang nagpayo sa mga Pilipino na nasa ibayong dagat na suspindihin,
Mm.
yun, oo, oh,
hindi mag-remit, hindi magpadala, na kinikita sa Pilipinas ay
should think many, many times about the adverse consequences of that advice to our O F Ws.
pag-isipan niyo mabuti yan.
Oo.
Oo.
As I said before, for every action, there is always a possible counteraction.
Oo.
If such an advice is followed by some O F Ws, what will happen? Should Congress, for instance, retaliate and cancel or also suspend the tax privileges of the O F Ws that follow the advice?
Ba? Nako. Para mas mab- para mas mabigat ata yung payo ni <laughs> Manong Johnny, ah.
The O F, ha?
Oo.
The O F Ws are income tax free on their earnings abroad.
Mm.
They do not pay travel taxes. They do not pay airport fees. They are exempt from documentary stamp taxes on their remittances.
Oo.
And they are also exempt from filing income tax returns. Eh, dyan, ako naman, di ba, kung katarungan ng pag-iisipan mo, doon sa ibang bansa niya, di ba, doon niya pinagpaguran, at ang alam ko, nagpapail din sila ng tax doon, sisingilin mo muna ng buwis yung O F W na nasa ibang dagat.
Oo. Totoo. Oo.
Double taxation.
Parang unfair naman yun. Di ba?
Oo.
Unfair naman yan, Manong Enrile. Uh, in addition, they have to have passport to be able to work as O F W. Congress granted these privileges to them by laws enacted by it. I earnestly suggest to our O F W to study carefully that advice to them before they get burned by it.
Nako.
Pa?
Alam mo, uh, dito sa naging pahayag na ito ng ating kagalang-galang na uh, dating senador, Juan Ponce Enrile, well, I don't think maganda na salubungin natin ang init ng ulo, yung init din ng ulo ng ating mga kababayan, na alam naman natin na nagbabanat ng kanilang buto sa ibayong dagat, pero yan po'y mga homesick.
Oo. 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 Oo.
Kung kaya't uh, yung mga nagiging reaksyon ng mga yan ay uh, bunsod yan nung uh, sama ng loob, hirap ng kanilang dinaranas doon sa ibayong dagat para sa kanilang pamilya rito.
Oo.
Hindi ho siguro karapat-dapat na i, uh, uh, pagbantaan natin sila at sabihin niya mga bagay na yan dahil yan po ay magdudulot lamang ng mas mainit na galit ng ating mga O F Ws.
Oo nga. Oo. Oo. Parang yung baba, yung babala ng O F W, kinontra din niya, no?
Uh,
Ako sana kung sinabi niya to ni Senador, uh, pag-isipan niyo mabuti yan kung ano magiging epekto sa inyo at sa ating bansa, period.
oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mas mani, mas may maganda pa sana, eh, no?
Mm-hmm. Oo. Oo. Pero yung ganyang inano niya, yes, na para bang uh, iilan na lang ang matalinong tao sa mundong ito, parang ganun yung dating nito ng sagot
Pero sumaklit ka rin, di ba? Oh. Mm.
Hindi, hindi lang yun, Jen, ha?
niya eh. Mm.
Oh.
Sasabihin na rin natin na parang naghahalucinate si Enrile
Mm.
Ah, ganun ba?
na kaya niyang kontrolado niya ang Senado at ang House of Representatives.
Mm.
Ba?
Eh, kinontra siya.
Di ba?
Oo, kinontra siya.
Ayun nga. Kasi yung sinasabi na isususpende yung mga pribilehiyo ng O F W, kailangan niya pagbotohan ng Senado at ng Kongreso.
Kinontra. Mm. Mm. Oo.
Baka naakala ni Enrile siya pa ang Senate President ngayon. <laughs> Ha?
Oo.
Eh, sino ba ang Senate President ngayon?
Senate President Chiz Escudero.
Ay, di siya ang tanungin natin.
Mm.
May salita ba siya? Nag-comment ba siya?
Eh, uh, Senate President,
Nag- Nag-react siya sa statement ni Manong Johnny?
Mm.
Oo.
sabi daw ni Enrile, tanggalan niyo daw ng privileges yung mga O F W na mag, uh, hindi
Mm.
Oo.
magre-remit.
Tax privilege yan, eh, no?
Oo.
Oo.
Etong sabi ni Enrile ngayon.
Okay.
Ang sabi ni Enrile,
Okay, sa Chiz. Sabi ni Chiz, sagot ni Chiz.
ang sabi ni Enrile, sige nga, pakikinggan kita, Chiz Escudero, anong maipapayo mo sa akin? <laughs>
Sige. Okay. Okay, okay. Oh, pakinggan natin.
Sabi kasi ni Enrile, oo nga, no, hindi na nga pala ako ang Senate President.
Oo.
At saka wala, at saka hindi rin ako ang Defense Secretary, hindi na rin si Marcos
Ikaw na pala.
Oo.
Senior Presidente.
Oo.
Oo.
So hindi na kami, hindi na pala kami nakakontrol ngayon sa Kongreso kung ano sabihin namin, yun ang gagawin.
Junior na pala ngayon.
Hindi na rin ako
Hindi.
Oo.
customer.
Oo.
At saka matanda na nga pala ako ngayon.
<laughs> Okay. Oo.
Naku, eh, pasensya na at ako eh,
Oo.
Oo.
malilimutin na eh.
Oo.
Ay, pakinggan natin si Senate President Chiz Escudero.
Ang sabi po ni Chiz,
Oh. Yan na nga.
may suot si Chiz?
Meron.
Mm.
Pinaghandaan ko yan eh.
Oo.
Meron.
Meron.
Meron?
Pakinggan natin.
Eh, hindi South Korea yan.
Sige nga.
Hindi.
Ah, hindi.
<laughs> Ano masasabi mo, S P Chiz?
Baka mag-viral na naman yan.
Sige.
Para sa akin, karapatan po nila yon, pero makakasakit yon hindi lamang sa ating ekonomiya, pero sa maraming pamilyang Pilipino na umaasa sa kanilang mga kamag-anak at mahal sa buhay para sa kanilang pang-araw-araw, lingguhan at buwanang um, gastusin. But that is a peaceful mode of protest na hindi pinagbabawal ng batas. Kanya nga lang, siyempre, makaka-apekto yun sa ekonomiya at personal na mga pangangailangan ng marami sa ating kababayan.
Hmm.
<laughs> Ayun.
Ah, ito, linaw, no?
As, ano ba sabi? Hindi ko na.
Peaceful protest.
Oh.
Oo.
Diba? Kumbaga, karapatan yan.
Isang uri ng isang uri ng pagpapahayag.
Mm-mm. Bagay.
Diba?
Mm.
Oo.
At saka hindi siya sumang-ayon doon sa mga suggestion ni Enrile.
Oo.
Pero nandoon pa rin yung warning niya.
Mm.
Makaka-apekto man yan sa ekonomiya, eh maapektuhan din pamilya niyo.
Mm-mm.
Tama.
Oh, di ba?
Ako, kaya kung sinabi ni Manong Johnny, doon sa punto na yon, ang problema siya mismo ay nagkontrababala sa mga O F Ws, eh parang doon naman ata tayo
Mm. Mm.
Mm-mm.
may disgusto.
Nabanggit ba ito mga dahilan kung bakit hindi pwede yung sinasabi ni Enrile? Doon sa, ah, sabi kasi ni Escudero, hindi ito maaaring gawin ng Senado ng mag-isa
Ano masabi? Oo. Ah, hindi, hindi niya sabi. Anong paliwanag niya? Sige, sige, tuloy mo yan.
at kailangan desisyon ito ng buong Kongreso.
Oo.
So kailangan din ng House.
Yes. Mm-hmm.
Ito pa, hindi rin nila maaaring gawin ang hakbang na ito habang nakareses.
Habang recess.
<laughs> Oo naman.